Hindi nagpahuli si Chinita Princess Kim Chiu sa sayawan kasama si Vhong Navarro sa It's Showtime. Sa latest episode nga ng naturang show ay sinayaw ni na Kim at Vhong ang viral hit song noon na I Saw the Sign. Narito at panoorin natin ang napakagandang dance collab ni na Vhong Navarro at Kim Chiu sa It's Showtime.
Music po ba tayo dyan? Oo. Maraming salamat sa pagpapaalala dahil iyan ay isa sa bahagi ng ating nakaraan. Tutoy! Magkano na? Kakain ng inay. Parang nalulusaw ah! Ah!